Aries, huwag muna makisama sa pagpunta sa malayong lugar nang makaiwas sa pwedeng disgrasya, at umiwas ka muna sa matagal na pagligo lalo na sa umaga. At ganoon din sa gabi ay mas mainam na huwag nang maligo, ang signos na ayon sa kalikasan na pahiwatig na ayon na mula sa liwanag ng buwan. Taurus, dapat kang maging maingat sa pagbabuhat ng mabibibigat at maiinit na bagay, at huwag basta hipo-hipo, at maging maingat ka sa pagsasalita sa mga kapamilya, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, dapat kang maging alerto sa mga sasakyan ngayong araw, lalo na sa pagtawid, at huwag muna sumama sa tao na alam mo mahilig maghatid ng chismis, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, mag-ingat ka kung ikaw ay magbibiyahe, laging alerto sa mga dalang gamit ng ligtas ka na mawalan, at huwag magpapataan sa trabaho, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Leo, iwasan mo muna ang maging mabait ngayong araw sa ibang tao, para may takot ang mga gagawa ng kalokohan, at maging maunawain ka naman sa mga kapatid, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, laging manigurado ka ngayong araw, sa dapat na sasabihin, at ikikilos nang wala kang maging suliranin, sa pera o sa kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw ay umiwas ka sa tao na mahilig sa magyabang dahil madami siyang pwedeng mabigay ng tukso ng kalungkutan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Scorpio, dapat ay maging maunawain ka sa tahanan, nang makaiwas na mapasok ng bad energy ng pagbagal ng swerte ang bahay, at umiwas ka sa alak sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Sagittarius, maging maunawain ka sa pwedeng makakausap, lalo kung sa pagkita ng pera. Kung mabilis kang magagalit ay pwede manghinayang ka sa hinaharap. Ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Capricorn, maging mapanuri ka sa mga bagong makakausap kahit pa iyong kakilala lang, safe ka sa mga suliranin, at umiwas sa alak ngayong araw, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magbigay ng mga bagong pagkakakitaan, para wala kang malagyan ng investment at maging safe ang iyong pera, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, umiwas ka muna sumama sa mga kaibigan na mahilig gumawa chismis dahil gastos at ibang tukso pa ang pwedeng mangyari, at umiwas ka sa mga kinilaw na pagkain, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.